At galing tayo sa labas kasi hindi tayo nakatulog talaga ng sobra. So, may pag-aaralan tayo. Lako. So, ngayong tag-ulan kasi uso ang mga sakit na galing sa lamok. Merong dengue, may malaria. So ngayon merong chikungunya na sakit na which is kinakatakot ito ng maraming tao kasi mas malala daw ito kaysa sa dengue dahil ang effect nito kayang magtagal ng isang buwan hanggang isang taon o higit pa yung effect nito kapag nakagat ka ng isang lamok. Ano nga ba yung lamok na may dala ng chikungunya? At tuwing anong oras ba ito lumalabas, no? Ngayon, pakinggan po muna natin yung paliwanag ng isang doktor, no, courtesy sa kanya, kung ano ba ang chikungunya at paano ito nangyari, no?
Sa tao galing sa Dok, saan ba galing ang sakit na chikungunya? Well, ito po ay klase ng viral disease na napupunta sa tao galing sa kagat ng infected female mosquito. Specifically nga po ng Aedes aegypti and Aedes albopictus. At ito rin po ay source ng dengue at madalas po silang active early in the morning and late afternoon. So bakit nga ba chikungunya ang tawag sa sakit na ito? Ito po ay salitang galing sa Kimakonde language ng Southern Tanzania na kung saan po ito nagsimula, at ang ibig sabihin ay to become contorted, na kung saan ganito daw po ang itsura ng mga may chikungunya dahil sa sakit ng kanilang kasukasuan. Ang dengue, chikungunya at Zika virus po ay halos pareho ang mga sintomas, katulad ng lagnat, mabilis makaramdam ng pagod, rashes, muscle and joint pains, and even swelling. According to World Health Organization, wala pa pong approved vaccine for chikungunya. Kaya sobrang halaga ng prevention to control mosquito vectors. Here are top 3 ways. Number 1,
So, yun po yung chikungunya kung saan po galing. Ngayon, alamin pa po natin yung mga detalye, mas detalyado pa tungkol sa chikungunya, no?
Ang Chikungunya ay isang viral disease na kumakalat sa pamamagitan ng kagat na infected na Aedes mosquito tulad ng Aedes aegypti or Aedes albopictus. Ang sakit na ito ay karaniwang may sintomas na fever, biglaang pagtaas ng temperatura ng katawan, joint pain, matinding sakit ng kasukasuhan, lalo na sa mga kamay. Baka akala nyo kung ano lang yan, pulso, bukong-bukong o tuhod. So, headache, pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, pamamaga ng kasukasuhan, pagkakaroon ng mga pantal sa balat. Baka akala nyo kung ano lang yung sakit nyo, no? Ang Chikungunya ay hindi limitado sa partikular na rehiyon, ngunit may mga kaso na naitala sa iba't ibang bahagi ng mundo. So, kabilang ang Asia, Africa, Amerika, Pilipinas, na may naitalang kaso ng Chikungunya. Ngunit ang bilang ng mga kaso ay bumababa kamakailang linggo. So, bumababa pero dahil sa tag-ulan po ngayon, eh malamang sa malamang lalaganap na naman po ito, no? Prevention para po mapanatili natin ang kaligtasan natin, hindi lang sa elephantiasis, hindi lang sa dengue, no? Pati dito kasi akala ko dati, dengue lang ang alam ko, yung pala may elephantiasis pa, mayroon pang malaria, ngayon may chikungunya pa na bago. Okay, gamitin ang DAIT, Percadirin o RI 3 3535. Mosquito ng protection clothing, mahaba at loosing fitting na damit. Iwasan ang stagnant water, alisin ang mga lugar na may nakatayong tubig upang hindi makapuno ng mga lamok o hindi pamugaran ng mga lamok. Gumamit ng mosquito net, lalo na sa mga lugar na may mataas na bilang ng mga lamok. Kadalasan kasi yung mosquito net, nagtataka din ako, yung mga lamok nasa loob. Ang dami din nila sa loob. Di ko lang alam kung sa paglalagay ba ng mosquito o paglabas-pasok or what. So, dobleng ingat, no? Okay, paano yung ano nun, yung supportive care, no? Paggamot ng mga sintomas tulad ng panghihina, pag-inom ng maraming tubig, paggamit ng pain reliever na paracetamol, walang specific na antiviral treatment katulad ng dengue. Ngunit may mga ongoing research pa sa mga bagong gamot at bakuna. Diba nga ang dengue wala siyang gamot. So meron lang is pinapalakas lang yung immune ng tao para makasurvive dun sa sakit, no?
Akala ko hindi ito totoo, pero yung Chikungunya, eh, kumakalat sa pamamagitan ng kagat na infected na Aedes mosquito. So, akala ko talaga isa lang siyang haka-haka. Pero hindi pala. Ang Chikungunya ay unang nakilala sa Tanzania noong 1952 at mula noon ay kumalat sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kabilang nga yung Asia, yung sa atin, Africa, Americas, may mga kaso ng Chikungunya na naitala sa Pilipinas at ibang bansa sa rehiyon. So meron na pala din sa atin dito at sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. No? Kamusta? Alamin natin ang tungkol nga sa Chikungunya. No? <clears throat> So, kung ikaw ay may lagnat, sakit sa kasukasuhan, pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, pamamaga ng kasukasuhan, pantal sa balat, baka kailangan mo na pong magpa-check up, no? So, kailangan magpa-check up ka, baka mamaya hindi na pala yan, hindi lang basta lagnat yan, no? Paano natin magagamot yung chikungunya na hindi naman, wala naman siyang direktang gamutan, no? Gamit lang ng pain reliever tulad ng paracetamol. Kasalukuyang sitwasyon sa Hong Kong, may 4 na naitalang kaso ng chikungunya. Mahalagang mag-ingat at preserbeto upang hindi makakuha ng sakit na to. So, yung lamok na may dala nito, guys, ay babaeng lamok. Yung lalaki pala na lamok ay hindi pala sila nangangagat ng tao. Ang kinakagat nila is puro mga bulaklak lang. Yun. Kaya pala kung mapapansin nyo, yung mga bulaklak natin may mga lamok minsan o halaman. So dun sila naglulungga, yun pala yung kinakain nila. Kadalasan ng may dala ng ganitong sakit ay mga lamok na babae. No? Ang mga lamok na ito ay aktibo sa araw at gabi, karaniwang matatagpuan sa mga lugar na may stagnant water o yung mga nananatiling water na hindi gumagalaw. No?
Ang female na Aedes mosquito lamang ang kumakagat ng tao at nagpapakalat ng Chikungunya virus. Ang mga female na lamok ay nangangailangan ng dugo upang makapaglatag ng itlog. Kung sila ang magkakalat, kaya sila ang nagkakalat ng sakit. Ang female na Aedes mosquito naman ay hindi kumakagat ng tao, hindi nagpapakalat ng sakit. Sila kumakain ng nectar at iba pang substance. So hindi pala sila, no? Kung kaya malalaman ang mga female Aedes mosquito sa pangunahing sanhi ng pagkalat ng chikungunya. No? Pag meron kang ganitong sakit, magpahinga, mahalaga magpahinga ng husto upang makabawi ang katawan, uminom ng maraming tubig para maiwasan dehydration, no? At makabawi din yung katawan natin, no, sa pananamlay. Paggamit ng pain reliever, ng paracetamol, acetaminophen para sa lagnat at sakit, ibuprofen para sa sakit ng pamamaga. Paggamit ng anti-inflammatory medicine tulad ng ibuprofen, naproxen para sa sakit ng pamamaga. Hello, shout out po, Maria Mana. Hello po Maria Mana. Kilala ko ba to si Maria Mana? Parang kilala ko siya. Parang kilala ko siya. Parang pamilyar yung pangalan. Hello po, Maria Mana. Hindi naman siguro si Manang to. Yun. Aspirin. Aspirin po dapat pong iwasan ng may sakit na chikungunya. So, yun po, patuloy po tayo mag-ingat. Hindi lang po pala yung ang sakit, hindi lang pala dengue ang makuha natin sa lamok, may elephantiasis, yung lumalaki yung paa. Sabi ko na rin yun, yung malaria, yun. So, ang daming sakit na nakukuha sa lamok, hindi lang pala iisa. So, sobrang mag-ingat po tayo, lalo na tag-ulan, yung mga stag water natin, tanggalin, no, hangga't maaari. Yung florera, ang tips ko sa inyo, kapag may florera kayo, no, kung hindi naman living plants or hindi naman totoo yung halaman na nakalagay sa florera natin, huwag na natin lagyan ng tubig, lagyan na lang natin ng mga stone o bato na magaganda. Yun na lang ang gamitin, no, para makaiwas tayo sa mga sakit, no. Yung nakikita nating mga naka-stock na tubig, linisin natin, huwag nating pabayaan. So, yun lang guys, at patuloy tayo mag-ingat at mag-pray, no? Lalo ngayon, pagulo ng pagulo yung mga nangyayari sa mundo. So, keeping safe talaga guys, at labanan ng patatagan ito tsaka pagalingan. So, yun lang guys, wala na akong masasabi. Lagi po kayo mag-iingat. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!
Ay, ano nangyari? Ay, ano nangyari?